Ah, sige. Ayan oh. Yan oh. Paano namin tinatanggal yung molder oh. Ayun. Oh, see? Ganda. Ganda ng molder na pagkatanggal. Oh, ito yung nagawa niya. Ayan oh. Oh. Dito sa kabila, tingnan natin dito. So kung hanap ninyo ay quality na fence concrete post, dito na kayo sa amin. Kasi rest assured, matibay po talaga siya. Ayan, kung nagustuhan nyo naman ang video na to, share nyo naman para makatulong tayo sa iba. Ayan, see kung nakikita ninyo. Ang ganda. So ito yung mga gawa nila ngayon na mga fence natin. Fence concrete post. Ayan. Shout out idol from Iloilo kay Rinaldo Juarez. Ayan. Kay Kuya Rinaldo Juarez. Share mo naman yung video natin para ma-spread siya. Para at least makatulong tayo sa iba. Ayan, sige, share mo yung video natin. Ayan, shout out sa kay Rinaldo Juarez from Iloilo. Ayan, from Iloilo. Okay, kay Diomedes Bis. Ayan. Shout out sa inyo. Ayan, so maglalagay na tayo ng tawag dito, matting art. Ayan, tingnan ninyo kung paano naman namin nilalagay yung matting art sa molder natin. Ayan. Okay. So yan po. Yan po tayo, no? Ganyan lang tayo maglalagay ng molder. Ayan, kung nagustuhan nyo naman yung video na to, share nyo naman para makatulong tayo sa iba. At least, mayroon na silang idea kung paano tayo gumawa ng fence concrete post, no? Malay nyo, kayo mananalo sa pamimigay natin, no? Magkaroon kayo ng molder. Sundan nyo lang yung mechanics natin dyan na mga naka-upload na. Mayroon akong dalawang video dyan na naka-upload, yun ang i-share ninyo. Sundan niyo yung mechanics para makasama kayo doon sa pre-raffle natin. So, ayan. Wala kayong pambili ng molder kasi mahal, mahal po talaga ang molder, no? Napakamahal po ang molder. So, sundan nyo lang yung mechanics na na-upload ko dyan sa video natin. Sundan nyo, malay ninyo, kayo ang mananalo. Kasi ang ibibigay natin, isang set na waluhan at saka dalawang set na apatan. So, bale 3 sets po ang ibibigay natin ngayong katapusan ng January. So, sundan nyo yung mechanics natin dyan, yung video na yun na naka-upload natin, share niyo yun. Share niyo yung live natin ngayon kung nagustuhan ninyo, malay ninyo, kayo ang mananalo, di ba?
Hindi natin alam ang lucky ngayong 2024, no? Yan, pamaskong handog ng Jem Hardware po, no, sa ating mga followers. So, share niyo yan. Kaya Diomedes Best, ayan, thank you for watching. So, ganun lang, ganyan lang kasimple yung, ganun lang kasimple yung ano natin. Paglagay ng tawag dito, matting art. Matting art natin, ganun lang ilalagay yung matting art. Pero bago natin ilagay yung matting art sa umaga, maglalagay tayo ng use oil doon, ha. Huwag nyo kalimutan yung use oil, ipapahid natin doon sa molder. Okay? Yan na po. Yan lang po yung ano natin. Yan lang ang paglalagay natin ng tawag dito. Yan, 7 feet po yan. 7 feet po yung ginagawa natin. 4x4 by 7 feet. Tapos ang ratio ng buhangin dito, 6 na sako na buhangin, kahit anong klaseng buhangin, yung sa, wag lang yung sa dagat na buhangin kasi hindi pwede yun, no? Wag lang yung sa dagat. Basta buhangin galing ng ilog, kahit saan galing ng source ninyo ng buhangin, basta galing sa ilog po siya, no? Walang problema kahit anong klaseng buhangin, basta wag lang yung buhangin sa dagat, no? Yan, 6 na sako na buhangin. Tapos 6 na sako na buhangin, isang sako na simento, 8 piraso na palabas natin mga idol, no? Sa 7 feet natin, sa 7 feet. 7 piraso na palabas natin sa 7 feet. 7 piraso. Sa 8 feet naman ay 8 piraso ang palabas natin. So ganun lang, parehas lang ang ratio niya sa buhangin at saka simento. Tapos kailangan basang-basa talaga yung masa, yung mix natin. Yung basang-basa talaga siya. Huwag kayong magmi-mix ng hindi basang-basa. Basang-basa talaga dapat siya. Dalida Danilo, ayan, thank you for watching. No? Para mas assured natin na lahat ng buhangin at saka simento ay naano natin, na tawag dito, na halo natin ang husto. So ang ratio ng buhangin dito, 6 na sako na buhangin, isang sako na simento. Kung 6 feet ang gagawin natin, ang palabas po ng 6 feet ay 8 piraso sa 6 feet. Pag 7 feet naman, 7 piraso. Sa 8 feet naman, 6 na piraso. Yun lang. Lahat ng ratio. Lahat ng sizes, yun lang po ang ratio niya. So ito po yung nagawa nila ngayon lang, di ba? Yan yung nagawa nila ngayon. Ayan. Ngayong araw, ngayong umaga. So ito po yung nagawa nila. Kung makikita ninyo, napakaganda, napakatibay po, no? Kung hanap nyo ay quality ng mga fence concrete post, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products na po kayo. Rest assured, 100% ang quality po tayo sa mga produkto natin, no? Ayan.
Tubig ra ibutang sa mga iro dong. Ay na to bahugi kay nabahugan naman. So, ang dami natin ngayon, no. Tingnan mo yung sa harap natin, yun ang mga culvert natin, paggawaan ng culvert nandoon. So, ang dami nating stock ngayon ng mga fence concrete post, 7 feet at saka 6 feet. Ayan. Makikita ninyo. Ayan, pinapakita ko sa inyo yan. So, ang dami nating stock, no? Kay Chua Hilbert, kay Romeo Biloria, ayan, thank you for watching. Ayan, so ang dami nating stock ngayon ng mga fence concrete post. Tapos dito naman sa kabila, ang dami dito. Ayan, kung makikita ninyo. No, napakadami nating stock ngayon. So, pero may taga California na nag-order ng 200 yata. 200 or 300 na fence concrete post, 6 at saka 7. Mayroon din taga New Zealand, no, na paparating ngayong linggo. No, dito sa area na to kasi ang dami nating area, pitong area natin ang paggawaan ng mga fence concrete post natin. So itong area na to dito, kulang-kulang na sa 1,000 na available natin ng mga fence concrete post, 6 feet at saka 7 feet lang po, no. Ayan, so maraming salamat at hanggang dito na lang muna tayo.